Sa siyam na mga paaralan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo at maging sa lalawigan ng Antique, magkakasunod na binulabog ng bomb threat ngayong araw kasunod ng 10 bomb threat na naitala naman kahapon sa iba't ibang educational institution. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Sunod-sunod na binulabog ng bomb threat ang ilang paaralan sa Iloilo City, Iloilo Province at Antique ngayong araw. Sa lungsod ng Iloilo, nakatanggap ng banta ang sumusunod: Iloilo City National High School, Ramon Avanceña National High School, Central Philippine University, University of San Agustin at Iloilo Doctors College. Sa Iloilo Province naman, ito ay ang Northern Iloilo State University Main Campus sa Estancia, Iloilo at ang Janiuay National Comprehensive High School. Sa lalawigan naman ng Antique, nakatanggap ng bomb threat ang Saint Anthony's College sa San Jose, Antique at ang Pangpang National High School sa bayan ng Sibalom. Agad namang sinuspende ang klase at opisina sa mga paaralang nakatanggap ng bomb threat at pinauwi ang mga estudyante upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Dahil sa sunod-sunod na banta, nagpatawag na si Mayor Raisa Treñas ng case conference kasama ang mga otoridad, kabilang ang National Bureau of Investigation. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Attorney Arnold Diaz, Assistant Regional Director ng NBI Region 6, sinabi nito na nagsimula ang kanilang imbestigasyon at kinokolekta na ang lahat ng mensahe at account ng mga nagpadala ng bomb threat. Lahat ng digital at electronic evidence ay ipinasa sa kanilang main office sa Manila para sa technical assistance mula sa mga eksperto sa information technology.
Yesterday, we had a case conference kay Mayor Raisa Treñas, wherein the city government requested NBI assistance nga i-investigate sa mga institutions or establishment nga na-victimize ng bomb threat, cooperate sa investigation by going to our office and reporting it formally.
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ian Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.